Hello guys, gandang uh, araw po sa atin lahat. Ito naman tayo, exercise para sa magandang uh, kalusugan guys. Ito po, uh, pupunta tayo sa baba. Yun. At kasama ko rin ang aking anak, ang aking sortera. Gusto rin magpapawis, gusto rin magpainit uh, sa araw. Kasi alam mo guys, yung uh, init ng araw, vitamin D. So malaking bagay sa ating kalusugan. Uh, kaya uh, mas maganda yung papawis muna tayo habang hindi umuulan, habang hindi masyado mainit, habang maaga pa. So lakad muna tayo guys, punta ron sa baba. Dito, dito po tayo sa O L, sa puntang baba. So lakad muna tayo guys.
Kaya kayo dyan, po kami ng mga sirang appliances tulad ng electric fan, sirang aircon, mga sirang T V, washing, lumang battery ng sasakyan, baterya ng motor, yung mga sirang computer, laptop, microwave, water dispenser.
Exercise.
Dito po, pinapalitan po namin yan na wala po kayo binabayaran. Palitan lang po yan, palitan na lang. Ba't kaya kayo dyan, ma'am sir, namamalit po kami ng mga sirang appliances tulad ng electric fan, mga sirang aircon, T V, washing, yung mga sirang cellphone, lumang battery ng sakyan, baterya ng motor, yung mga sirang computer, laptop, microwave, water dispenser. Dito po, pinapalitan po namin yan na wala po kayo binabayaran. Palitan lang po yan, palitan na lang. Ba't kaya kayo dyan, ma'am sir, namamalit po kami ng mga sirang appliances tulad ng electric fan, sirang aircon, mga sirang T V, washing, lumang battery ng sasakyan, baterya ng motor, yung mga sirang computer, laptop, microwave, water dispenser. Dito po, pinapalitan po namin yan na wala po kayo binabayaran.
Mabagal yung motor. Kaya natin magtipid sa gas eh. Ma- mahirap mamaya paahon. Malalim to. Kaya yung bundok oh.
Eto guys. <laughs> uh, pinapawisan na tayo ng konti. Uh, sa ngayon, ang uh, kapilig, kaka, kapaligiran ay medyo kulimlim. So parang ano siya, uh, parang uh, parang uulan na hindi mo mawari kung uulan ba or uulan. Kasi minsan doon sa dulo, maliwanag naman. Dito medyo kulimlim. So ang mas mabuti natin gawin, total medyo malayo ng ating ano eh, na lakaran. Exercise, pawis na. Pati itong aking anak, itong aking soltera, pawis na rin. So, pwede na tayong mag lakad-lakad pabalik. Uh, tingnan muna natin ang paligid. Guys, yun, pinakamababang uh, parte ng O L, overlooking. Ayan. Tapos gagawin natin, uh, focus natin. Ayan, medium, large. Focus guys. Ayan, doon kami punta. Pero hindi naman eksaktong doon talaga. Sa ano lang, um, tawid lang. Tapos, dandahan tayo, ibalik natin sa natural, normal. Ayan. Tapos, uh, ikot natin kunti. Yan. Yan. Yun, doon sa dulo na yun, maliwanag. Pero parang kumukulimlim na rin. Yan, lugar na yun guys. Paikot tayo. Kasi yung anak ko yan nag-aantay sa akin. <laughs> Kung kailan ko matapos sa ano ko, drama. <laughs> So, yun lang guys. Uh, thank you so much for watching. God bless us all. Uh, magandang araw po sa ating lahat.